With a lot of clothes.
Yeah, happy Sunday, everyone. Gikan na mi nanimba, 9:30 a.m. And then we are here. Kay naay bagong abli diri duol sa amoa nga thrift store, di ba? Mao jud ni akong hilig, uy. Mo ni makapahappy na ko manawag sa tabi kay mga to sa thrift store. Careful, guys.
It's a thrift store?
Yes, it is, my dear.
And there's Tutu.
Tutu. Hi, Kayla. Say hi to everyone. Happy Sunday, everyone. So, nag-open ni siya August, first week, August 9 ni siya nag-abli. Unya, kaning hilig tag pangukay, Pilipinas pa lang. Mura magugog ma-excite if makakita ako ukay-ukayan niya. Bag-o man ni, so atong sudlon, atong i-raid og unsay naa sa sulod. Let's go inside. Muna nga Renaissance Boutique. Thank you, sir.
Welcome.
Oh, nana oh. Baligya oh. Hulo, <laughs> kita na din. Tanawa, love. Dining table, 89.
It's for me.
That's so cute. Oh, di siya dako. Gamay ra dai siya. O, di lingkuranan nga nice. Oh, utso ra. Sus, Ginoo, dahil namilig siga-siga. Ah, barato gid diri, love. Kaya tanawa, utso ra guna oh kanang lingkuranan. TV oh. Kinsay, pwede din yung TV ha oh, sa kwartong kiya.
$79 na TV.
$79.
Hello.
Ra. Bonjour, ça va? Oui, ça va bien. <laughs> Merci. Merci.
A computer.
Yes. Oh, dara ay mga pang
A TV computer.
Uy, sabo uy. Yung mga sapatos. Tanaw lang ta dili di siya na nakadako. No, gamay ra siya niya. Wait taw, kamera.
Kamera.
So, mo focus. Ayun, na cute na bag. See? This one. Pila man ni 8. Cute, no? Cute. No. Awa, love. Nindot ni love, no? Oh, use na bitaw kay siya. Tanaw ta diri sapatos sa mga bata, bi. Atong lilion. Mo kay oh dara dadi oh. Hawaiian ba mo dadi dara oh. Dara oh. This is nice. Oh, that's nice, daddy. Pila po love tanawa.
Buti dali. Anong tanaw?
City.
Hindi, mahal man.
Lah, pila din mong gusto.
Dapat piso na lang.
Ah, dirita sa mga jacket. Nara ay. Dirita sa jacket, Cassandra. Na pants nga Levi's, kuya oh. Murag sakto ni nimo, dear. 5.
This is nice. Kuya, see this?
It's so cute.
$5.
Cargo pants?
Yeah, cargo pants nga kuan, Levi's. You like it? Oh, hold it big. Sakto na nimo. Nasa siya napilian. Pajama.
Please.
Oh, mananaw sa ta diri atong tanawon. Mga sapatos o bata oh. This is nice. Cute oh, sandal. And then naay mga winter boots. Gitry na mo ning kamik. Di man kaigo ni Kila, huot man. So wala na lang namo gidayon. Huot daw niya, it's tight. Ngita taglain. Maora man ni sa shoes sa mga pambata gud. Wala gani mi kitag rain boots para ni kuya. Ngita tag mga rubber shoes. Oh, rubber shoes oh. Labhan lang Nike. Pila man eh? $12. Yung mga sapatos. Mas daghag sapatos nga pangdagko. Tanaw sa kong pants. Wala ako'y nakita nga pang beach nga saya guys.
I want to go check on our twins. Let's go check on our twins.
Gamay ra man ni diri nga lugar. Gamay ra no. Nice ba lang?
Parang sa na panglaba?
Lain kini ako manang. Kana bitaw na kay na-imagine nga pang fashion niya. Iya kay naon nga pang laba ba or pang unsa. So ato na lang iuli, guys.
So gamay ra ni diri na maora ni oh. Maora ni diri.
Gamay ra nga lugar.
Gamay ra.
Kani nga saya nice. Mura mag-tsaka. Ngita pataglain ha. Moro man taon ni akong kalipay eh. Bisan mo bitaw ko'y paliton kay malingaw man gud ko. Hala. Pang beach ba no?
Protect. I'm protected.
No? Tsaka la color eh. Tsaka di sa color mga best. Wala. Hari ka sunahan. Kanira gitawon among nahita. Paliton ni nako kay okay pa man kay siya, wala siya na stain or wala siya na daot. Nya Levi's man siya guys, na iyang presyo kay wa 575 ra. So may na lang ni pang eskwela, mauran-uran sa kuan eskwelahan kay mopalit kag brand new nya ikahig-kahig ra dito sa floor na mga buslot. So kani atong paliton mo ni atong i-check out rong buntaga.
I'm a grandpa. <laughs> All the grandpas wear this hat.
Mahan, punit ang usa. Suitcase, asa gyud ka siya no.
Asa man ka nga mag-suitcase man ka, madam?
You don't need it, love.
Go to the Philippines.
Oh, sa Philippines. Oh, igadto na sa Philippines na. Please. Tawa love. Next stop for this morning, kadakos dag-om oy. Anita sa Quick Pick Liquidation. Haha! <laughs> Nakita na mo ang amigo din na sa Quick Pick. <laughs> O, na diha mga returns, Amazon returns. So, ana tada sa sud. Musulod na mi, manamig chika sa mong friend. Quick Pick Liquidation. So, Amazon ni nga returns. So, gi-inform na sad mi diri sa among amiga. So, every day na sila different prices. So, since today is Sunday, everything Yeah, everything is at 12.99.
Mommy, look at the glass.
So, Saturday, Sunday, Monday, hantod Thursday. Thursday is the lowest price. So, nana ang kurma, guys. Mga binbin, ukay ra ka diha. Oh, ukay kag unsa imong maukay. Ana, oh. Bisan unsa ra ni diri. Hala, murag nindos ni love ay. Awa love, butanganan sa kusina love na tuyok-tuyok.
Don't press the button, please.
Love, nindot ni love. Kaba ka unsa ni? Rack ni sa kusina nga tuyok.
Yeah.
Yeah, tanawa. Okay, Fret. Okay, ukayin mo.
Pero may sa washroom.
Washroom ni?
Ang washroom nila.
Di, tanawa gani ang picture. Ah, wala. Washroom di ay. Dapat yung mga sinina, love, oh, shorts. Bisan unsa di ay, oh, daghan kaayo, guys. To dito yung mga dagko, oh, yung mga relo.
Na sila yung mga ingon ani oh. Kani bitong blank pa siya nga himo-himo og keychain.
Daghan kaayo klase-klase.
Sa ni sofa cover,
Sofa cover lagi na oh.
Sofa cover.
Maglibog na lang ka og unsa imo.
Unsa man ni? Wa ka kasabot unsa ni ilang mga baligya oy. Kani pang washroom.
Pero ukayon lang gyud siya nimo.
O kayon lang gid siya.
Ukayon kay tanawa oh, inanag purma diha. Kay napa siya mga box unya mga Amazon returns na sila. Napoy tester dito sa unahan oh, tester easy.
A bag full of air.
Oh yeah. So mangita jud kag unsay imong bet nga paliton. So ukayon jud nimo bash no. <laughs> Na mousepad ukayon jud nimo. Nay daghan na sinina, na swimsuit, na electronics. Tanan. Ana, kita nas daddy.
Napalit rin pang Christmas party oh.
<laughs> Nice kayo. <laughs> Nice kayo. Sakto ba nimo? Be?
Di man sa siya pang babae kay wala man siya cut straight man. Nice. Yeah, dosi lang yan. Kana na, palitan na. Nice kay love. Ya mag-white din ka sa ilawom. Ya mag-black na pants. Pang puro man na no, sa sunod ng event ba? Dosi lang yan. Palitan ta na. Sakto ko pag mo. Ora nang nagtuo kog hapin sa kanang lamisa. <laughs> Ya ganahan biya kay inani.
Simple lang ba?
Simple dili bitaw siya katong pang Amerikana jud nga kuan. Nice siya kay pang coat coat lang ba. Nice, nice, nice. Ngita ta diri ay dahil tripod diri ay mo ni ang gusto paliton para sa cellphone. Mao na to, guys. Among napalit katong blazer ni Daddy ra. Nya. Basin mo balik mi ig Huwebes kay if Thursday 299 naman lang lahat ng klase. So karon kay Sunday pa man 12.99, unya ugma 9.99, dayon Tuesday murag 7.99, nya Wednesday 5.99, nya Thursday ang last day nila before sila mag-close. Close man sila og Friday. So Thursday is 2.99, bagsak presyo kung unsay mga nahibilin. So moro to, guys, among lakaw for this morning, Sunday. Muli na mi kay kauno nas gawas. Dako kay dag-om oh. Kung makita lang mo, sus, dako kayo, ngit-ngit na. So that's it. Thank you so much for watching. See you again next time.
Bye.
Bye.
<laughs>